Hi guys, maglalakwatsa kami. Si wife naghahanap ng turon. Naglilihi yata. Yan siya, oh. <laughs> Ayan. Paalis kami ng bahay. Oh, come on, baby. Ayan. Ayan, pumunta kami ng... Uy, dikit sa mukha ko. Baka madurog yung mukha ko. Ayan. Ayan, at siyempre, iikot namin kayo sa aming place. Itutok mo sa ano, baby, yung clubhouse. Ayan. Ayan yung clubhouse. Ikot namin kayo sa clubhouse. Merong church dyan. HOA 125. Ayan. Tapos, ito yung basketball court. Ikot namin kayo. Ayan. Ang daming basura. <laughs> Ang daming basura. Ayan, yung basketball court na sayang, hindi napapaligahan. Ayan, palabas kami ng HOA. Pero ang favorite kong daanan dito, yung ano, yung Walang hump.
Walang hump.
Ayan oh, sayang yung basketball court. Kung ako lang mabibigyan ng pagkakataon na maipaayos yung court niyan, pagpapaliga tayo dyan. Para sa kabataan, saka sa mga katandaan. Yan guys, ito yung daan papuntang labas. Ganun mo kasama. Itutok ko na sa labas. Yan, ganyan. Ayan na po yung daan palabas.
Pwede naman kasi ito i-ano ko. Ay. Nang mangingisda. Pwede yon yung hinog?
Ay, pang banana.
Ay, pang banana cue yan. Ito, hindi pa ito pwede.
Ayun sa bandang gilid, merong ano, hinog na.
Ito kaya.
Ayan.
Gusto ko kasi banana cue din eh. O kaya turon. Wala, ipi, wala nang hinog.
Pang banana
Ayan guys, naglilihi ate asawa ko sa Hilaw ba?
Di hilaw pa. Hindi pa to pa pwede. Ano, kamote na lang?
Tapos, ikakamote mo.
Mm.
Sige. Oo.
Ano lang, mga ilang
I-slice mo lang na maliliit na.
Oo.
Ano to? To ano? Lumpia? Turon? Ha? Pogi, ano to? Turon o lumpia?
Ano po, lumpiang gulay.
Lumpiang gulay?
Ito lang ah.
Bili kang banana yung isa.
Ha? Magkano yan?
70, no?
35.
30, 35? 30 na lang.
Huwag mo naman guluhin si Kuya sa math. Alam mo na. Pagdating sa math, mahirap eh. Bili ka ng isa nito, baby. Para habang nagluluto ka, habang nagluluto ka, may kinakain tayo.
Hala ka. Wala tayong ba? 35.
Mukhang masarap yung ano niya, no? Yung lumpia niya, no?
Oo.
Ha? Mukhang masarap yung lumpia niya, oh. Saka yung kamote Q, ay, yung banana Q.
Anong bibilin mo? Anong gusto mo?
Isang banana Q.
Magkano banana Q?
20?
30.
Ah, 30.
Hindi na to kasya.
Pag pogi ba, walang discount? Pag pogi.
Wala po eh. Mahal na saging niya sa palengke.
10, 20, 25, 26, 27.
May 35 po kayo.
Ha?
May 35 po.
Bayad ko to sa saging.
Ayaw pala.
<laughs> 15, 20, 30 on? Ah.
Pili na kayo sa
Pili ka na daw.
Ito, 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 ito.
itong
Yeah.
Hindi, yan, yan.
Ito, ito. Gusto ko yung, yan, yan, yan.
30 po na.
Thank you.